Yo guys, kumusta na kayo? <laughs> Aba ng buhok ko. So yun guys, so pasensya na kayo, hindi ako nakakapag-upload ah. Medyo busy-busy lang tayo ngayon. So, tara guys, luto tayo. Gulay lang ampalaya, lalagyan ko ng bunga ng malunggay yan. Tapos gawa tayo ng chicharong taba ng baboy tsaka balat. <laughs> Lalagay ko sana sa ano yun eh, sa munggo. Kaso doon lang ilalagay. Air fry ko yun. Tapos luto tayong gulay. So tara guys, luto tayo. Bra! So yun guys, yan, food trip na tayo. Meron tayong ginisang ampalaya at bunga ng malunggay guys. Ginisa ko dito sa bagoong tapos balat ng yobab. Yan, air fry ko. So guys, before we start, pray muna tayo. Let's go. <laughs> Long time no look, long time no food ah. Okay, so. Sarap. Kumusta na kayo? Medyo nabibisi kasi ako ngayon guys. <laughs> Ito yung ano, bunga ng malunggay. Sarap. Sarap. <laughs> Dahil na guys, RTO eh. Pero ano, kaninang morning, ng bandang 7 a.m. nagluto ko ng tinolang manok. Tapos, nagbaon siya ng manok na inano ko. Tinimplahan ko. Ang sarap kasi guys nung unang pagkagawa ko ng manok. Nung inulit ko, nag-iba yung lasa. <laughs> O dahil iba yung amount ng manok na yun. Medyo madami kasi ito eh. Sorry. Medyo madami kasi ito. Itong.
Sarap nung ano, taba. <laughs> Ini-air fry namin ni Dana na matagal to. Katulong-tulo na yung mantika niya. Meron man to pero kokonti na lang. As in, sobrang konti na lang ng mantika. Sarap. Ilalagay ko sana dito, sa gisa, sasabay ko, yung taba, ay yung balat, tsaka may konting taba, tsaka laman. Kaso, mantika, di ba? So, in-air fry ko na lang. Ayun. Numipis na wala. <laughs> Ah, tiyan ko ah. Nabigla ata yung tiyan ko guys, bilang kain. <laughs> Galing sa akong fasting. So, huling kain namin ni Dana is 8. 11 na ngayon, mag-12 na ata. 11:44. So, okay na 16 hours. So, di man ako bumiyahe ngayon. Upload ko to. So, may exercise. <laughs> Pasensya na kayo guys ha. May tinulutuan lang tayo konti. Up. Dahil pa dun. May foodtrip ako nun. Wala ako ng ano, tutunawin. <laughs> Wala ako ng carbs. Para may gana tayo gumalaw.
Sarap. So yun guys, maraming salamat sa pagsama sa akin yan. Guys, dating gawi, pa-like and share ng aking videos and then don't forget to subscribe to my channel. Peace out. Bruh!